Lesson Chika, malapit nang mapanood sa mga sinihan ang bagong romance comedy film kasama sina Joshua Garcia, Ria Atayde, Empoy at iba pa. At dahil super close nga sina Joshua at Ria, na-link pa sila noon. Natanong rin sila kung ano nga ba kanilang naging relasyon. Naapektuhan ba ito? Pasok, BTR.
Lang naman, di ba? Dito may mga scenes kayo together. Wala.
Meron, sa train.
Sa train.
Yeah.
Our storylines are only interconnected sa train. O, hindi.
Sa last part na. Ang nakascene ko si Empoy. Yeah. Diba? Correct, yes.
Ano? Ano? Siya kasi love team niya dito.
Okay lang yun. No?
Pero just wanna know kung after that issue na nalink kayo, na I'm sure aware din naman kayo, may naapektuhan ba sa friendship?
Not at all.
Awkward actually kami.
Oh, wow.
<laughs> Hindi. Ito si Ria, masasabi ko, best friend ko yan. Lahat sinasabi ko sa kanya. Payo, anong tingin mo, mahal ba to? Ganito, ganito, bili ba ako ng ganito? Lahat sinasabi ko sa kanya. So siya yung matatakbuhan ko. Yun siya sa akin. So ano.
Yeah, nothing ever changed.
Kaya nung sinabi ng mga tao na parang kami daw, ganyan, natatawa na lang kami dalawa.
Super close kasi kayo as best friends.
Nagsimula yung pagkakaibigan namin nung Greatest Love.
Greatest love.
Kasi lola ko yung mami niya.
Okay.
So, pamangkin ko siya. Charot. <laughs>
Ay, tita.
Pati love life, Joshua, sinasabi mo kay Ria.
Oo, alam niya lahat.
Oh, yan. So, tanongin rin namin si Ria. <laughs> Joke lang. Joke lang.
Ay!
<laughs> Hindi, ikaw, Ria, naapektuhan ka nung nalink kayo?
Ay, hindi po. Ay, huwag niyo yung, ay, hindi po. Kasi alam naman namin yung totoo. Tsaka parang, pinagtawanan na lang po talaga namin. Kasi diba, parang, why are you gonna give them, like, the opportunity to ruin something?
Minsan nagbibiruan pa kami, picture tayo, ganito, sweet-sweetan tayo.
Yeah, diba? Oh, picture, yun nga, tara, hug, hug, tara. Alam mo yun?
<laughs>
So, pinasakay niyo mga bashers.
<laughs> Patol kami, sige.
<laughs>
Dead man na sa mga bashers, Alvin, this day and age, dead man na sa kanila.
Oh, at least napag-anuhan mo, natuwaan sila, di ba? Na-entertain niyo sila. Ayan, thank you and good luck sa
Thank you po.
Thank you.
movie.
Yes, di ba?
Hey.
Hindi naapektuhan ng friendship nila kasi, oo, kasi nga ano,
Hindi affected.
Nagkasama na rin naman before, nagkakilala na.
oo, tsaka hindi pwedeng masira lang ng pagiging Marites at Marisol ang ano,
Ng basta-basta, oo.
Mga ano nila, pagsasama nila, nasimulan na ng maganda.
ang mga, yes, ang friendship. Di ba friendship?
Yes,
Correct.
Yan.
okey.
Pag nalink ba kayong dalawa, maapektuhan ng friendship?
Ay hindi, hindi, hindi.
Ay hindi, friend lang kami talaga.
Friend talaga
Kasi
Huwag na natin ipilit.
kaming dalawa as in talagang oo.
<laughs>
kukulong at kikidlat.
Oo, no string attached.
Charot!
Wait, wait.
Ah! <laughs>